<clears throat> Ops, ops, ops. Saan ka pupunta? Huli ka. Don't worry. Pagpe-pray lang kita. Hayaan mo sa araw na to, kapatid, na maghimala ang Diyos sa buhay mo. Hayaan mong sa oras na to, kapatid, na kumilos ang Diyos sa pamilya mo. At hayaan mo na pagbulayan natin yung iba't ibang bisyo ng mga kalalakihan. Ano daw po yung unang bisyo ng mga kalalakihan? Siyempre, walang daily iba, ang alak. Uh, every time na iinom ka ng alak, lagi mong tatandaan, may meaning ang alak. Ano bang ibig sabihin daw ng alak? A L A K. Ibig sabihin, alalahanin lagi ang kapwa. Think, lagi mong think everything, think always na may mga tao na nangangailangan. Lagi mong iisipin na inilagay ka ng Diyos dyan sa posisyon mo para makatulong doon sa mga tao na nangangailangan. Sabi nga ng ating Panginoon sa Mateo twenty-five thirty-five, sapagkat ako'y nagutom at inyong pinakain, ako'y nauhaw at inyong pinainom, ako'y naging dayuhan at ako'y pinatuloy, ako'y walang masuot at ako'y inyong dinamitan, nagkasakit at inyong dinalaw, ako'y nabilanggo at inyong pinuntahan. Kapatid, alalahanin natin lagi ang kapwa. Lagi natin isipin, nasaan na sila, ano na nangyari sa kanila. At ang una nating kapwa, walang dili iba ang ating pamilya. Time check tayo. Location check. Nasaan si Missus? Nasaan si Mister? Nasaan si nanay, yung bunso mong anak, si ate? Nasaan sila ngayon? Baka na, nalalayo na, baka ikaw lang umuusad, baka naiiwan sila. Hanapin natin sila. Sila ang una nating kapwa. Alak, alalahanin lagi ang kapwa. Ano naman yung pangalawa? Sabi doon, babae. Ano daw ba yung babae? Buklatin at basahin ang Ebanghelyo. Uh, prayer is the key that unlocks the power and the blessing of the Lord. Kaya bago ka maghawak ng cellphone, bago ka manood ng T V, ng balita, manalangin ka muna. Buklatin mo muna ang salita ng Diyos. Basahin mo muna ang mabuting balita. At makita mo, ay yung pangako ng Diyos ay pangako pa rin niya ngayon at pangako niya pa rin bukas. Buklatin at basahin ang Ebanghelyo. Kausapin ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia. Ano may pangatlo? Yung sugal. Sabi nga po, ang buhay daw ay laging sugal ng buhay. Hindi pwedeng lagi kang nasa gitna. Kailangan mong tumaya. Tataya ka ba sa mabuti o tataya ka sa masama? Tataya ka sa puti o tataya ka sa itim? May pagtaya, may pagpili. Pero nawa sa sugal ng buhay, lagi natin tatandaan na ang magwawagi lagi ang mabuti. Kaya ano ibig sabihin ng sugal? S U G A L. Sa umaga, gunitain ang langit.
Prayer is the key that unlocks the power and the blessing of the Lord. Sabi nga, bago ka daw makipag- makipag-usap kay Marites, makipag-usap ka muna kay, sa ating Panginoon. Bago ka dumaldal, bago ka gumawa ng mga bagay, kausapin mo muna ang Panginoon. Gunitain natin ang langit. Every time na magigising tayo at hindi lamang paggising, kundi pagtulog, magpasalamat tayo sa opportunity na ipinagkaloob sa atin. Magpasalamat tayo sa biyaya ng buhay ng pamilya, ng hanap buhay, at higit sa lahat, magpasalamat tayo na pwede tayong gamitin ng Diyos sa kanyang kabasa. Alak, alalahanin lagi ang kapwa. Babae, buklatin at basahin ang Ebanghelyo. Sugal, sa umaga, gunitain ang langit. At anong pahabol? Shabu. Ano ibig sabihin ng shabu? Si Jesus ang bahalang umayos. Kapatid, sabi ng Panginoon sa Lucas one thirty-seven, ang imposible sa tao ay posible sa Diyos. Mga kapatid ko sa pananampalataya, ano man ang dinadanas mo sa oras na to, ano man ang pinagdadaanan mo, ano man ang problema natin, ano man ang sitwasyon natin, maaring sasabihin ng tao, wala na yan solusyon, wala nang kagalingan yan, hindi ka na makakaahon, mababaon ka na sa utang, masisira ng pamilya mo, sasabihin sa'yo ng tao. Pero kapatid, ang sabi ng Diyos, ano man ang imposible sa tao ay posible sa Diyos. Kaya panghawakan natin ang kanyang mga pangako na siya yung Diyos na tumugon noon at siya pa rin yung Diyos na tutugon ngayon. Samahan mo ako sa panalangin, kapatid, in the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you po sa araw na to, sa pagpapaalala mo na kailangan naming alalahanin lagi ang kapwa, na kailangan namin buklatin at basahin ang Ebanghelyo, at kailangan namin sa umaga gunitain ang langit. Lagi kami magpuri, sumamba at dumakila sa iyo. At sa oras po na ito, isinusurrender na namin sa matamis na pangalan mong Jesus ang lahat ng aming alalahanin, ang lahat ng aming problema, ang aming tiisin, ang aming kapighatian, ang mga dalahin namin. Ikaw nang bahala, Panginoon. Alam namin na ito imposible sa tao, pero posible ito sa iyo, Panginoon. Sinusuko na po namin ang lahat, ipinagkakatiwala sa matamis na pangalan ni Jesus, aming Panginoon. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Kapatid, mapalad ka sapagkat nahuli ka ni Kristo. God bless.